Isang mapagpalang umaga. Ayun, chinek yung sakyan natin. Sabi ko umuusok tapos yung gulong, sumisikip yung gulong. Sabi ko malakas naman ng mata to, bigla na lang tumigas yung preno dito. Ayaw maikot. Kaya naramdaman ko. No. Dapat tong free wheel to, di ba? Wala, matigas. Kaya minarapat natin itabi dito sa pagawaan para matingnan at delikado. Sobrang init na yung gulong, pati yung mags mainit, ibig sabihin may diferensya. Kaya pina-check natin. Ayan, dito sa parte. Kaya pag may mapansin kayo sa sasakyan na tumutunog o di ka kakaiba, marapat dapat na ipatingnan nyo na ng talyer, sa talyer na. Dalhin niyo kagad. Katulad nito, biglang nanikip yung harapan ng sasakyan. Yan pala, tumatakbo kami ng parang nakapreno. Matigas. Ayan, God bless. Ingat po tayo lahat mga kabiyahero. Reels at YouTubers. God bless. Ingat po tayo lahat at mabuhay. Oo.